Sa patuloy na pag-init ng tensyon sa Gitnang Silangan, isa na namang bagong diplomatikong banggaan ang umusbong at ang dalawang pangunahing karakter ay hindi Hamas o Hezbollah, kundi Israel at China. Sa gitna ng nagpapatuloy na digmaan sa Gaza, diretsahang inakusahan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang Beijing at Qatar na nagsasagawa ng isang political blockade laban sa Israel. Ngunit mabilis ang sagot ng China, sinabi nitong walang basihan ang paratang ni Netanyahu at mariing tinututulan ang naturang akusasyon. Sa isang pulong kasama ang malaking delegasyon ng mga opisyal ng Amerika, malinaw ang binitawang pahayag ni Netanyahu. Aniya, may pagtatangka umanong ipataw ang isang blockade sa Israel na pinamumunuan ng Qatar at sinusuportahan ng iba pang bansa gaya ng China. Ayon sa kanya, ginagamit ang social media sa kanluran at sa Estados Unidos para sirain ang imahe ng Israel at pasiglahin ang mga panawagan para sa boycott at diplomatic isolation. Para kay Netanyahu, hindi lamang simpleng propaganda ang nangyari, kundi isang sistematikong pag-atake sa kanilang pambansang interes. Matapos ang pahayag, mabilis at matindi ang naging tugon ng Beijing. Sa opisyal na pahayag ng Chinese Embassy sa Israel, tinawag nilang groundless o walang batayan ang mga akusasyong ibinabato laban sa kanila. Binigyang diin ng embahada na ang ganitong uri ng pahayag ay hindi lamang nakakapagpalala ng tensyon, kundi direktang nakakasira sa matagal ng ugnayang diplomatiko at pang-ekonomiya ng dalawang bansa. Para sa China, ang tunay na ugat ng mga problemang nagdudulot ng gulo ay hindi ang kanilang mga aksyon, kundi ang malalim at matagal ng alitan sa pagitan ng Israel at Palestine na patuloy na nagbubunsod ng karahasan at krisis. Sa parehong pahayag, mariing nananawagan ng Beijing ng isang agaran at tunay na ceasefire, kasabay ng pagkilala sa karapatan ng Palestine sa sarili nitong estado at makatarungang pag-unlad. Giit ng mga opisyal ng China, hindi kailanman masusolusyonan ang matagal ng sigalot kung purong lakas militar lamang ang patuloy na ipapatupad, sapagkat ang dahas ay nagbubunga lamang umano ng panibagong dahas at higit pang pagkawasak. Kailangan anila ng isang balanseng diplomatikong hakbang na hindi pumapabor sa alinmang panig, ngunit kinikilala ang lehitimong karapatan at seguridad ng parehong Israel at Palestine upang makamit ang pangmatagalang kapayapaan. Binigyang diin pa ng Beijing ng pag-unlad ng rehiyon ay nakasalalay sa pagtutulungan, hindi sa walang katapusang digmaan, at ang tunay na solusyon ay nakaugat sa pagrespeto sa karapatan ng bawat mamamayan. Para sa kanila, ang diplomasya at dialogo ang tanging daan tungo sa hinaharap na walang karahasan at pagdurusa. Ngayon mga kapatid, ang direktang pag-akusa ni Netanyahu sa China ay malinaw na nagpapataas ng tensyon sa ugnayang Israel-China. Sa mga nakaraang taon, maingat ang Israel na mapanatili ang balanseng relasyon sa Beijing, lalo na sa larangan ng ekonomiya, teknolohiya at high-tech investment. Ngunit ang ganitong pahayag ay parang pagputol ng tulay na maaring magdulot ng malamig na relasyon at bawas na kooperasyon sa kalakalan at makabagong teknolohiya. Sa panahong mahalaga ang global partnerships, maaring maging mabigat ang epekto nito sa ekonomiya ng Israel.
Para naman sa China, ang insidente ay isang pagkakataon upang ipakita ang sarili bilang responsableng kapangyarihan. Sa kanilang panawagan para sa common security at agarang ceasefire, malinaw na estratehiya ng Beijing na magpakitang neutral at makatao. Ito ay bahagi ng kanilang mas malawak na plano, ang maging pangunahing peace broker sa Gitnang Silangan, isang papel na dati ay halos eksklusibong hawak ng Estados Unidos. Sa pamamagitan ng mga ganitong hakbang, pinapalakas ng China ang posisyon nito bilang alternatibong lider sa pandaigdigang diplomasya. Habang patuloy ang opensiba ng Israel laban sa Hamas, tumataas ang bilang ng mga sibilyang nasasawi. Ayon sa Hamas-run Gaza Health Ministry, higit sa 64,000 na ang nasasawi o nawawala, bagamat hindi pa beripikado ang datos at hindi malinaw ang pagkakakilanlan kung sibilyan o mandirigma ang napatay. Ang sitwasyong ito ay nagbibigay ng malaking espasyo para sa China at iba pang bansa upang batikusin ang Jerusalem at ipinta ang Israel bilang agresor. Sa mata ng pandaigdigang komunidad, lalo itong nagpapalala ng imahe ng Israel at nagpapalakas ng panawagan para sa tigil putukan. Kung titignan naman natin ang mas malawak na geopolitika, mayroong tatlong pangunahing player, ang Israel, China at Estados Unidos. Para sa Washington, ang mga ganitong tensyon ay nagdadagdag ng hamon kung paano nila mapapanatili ang suporta sa Israel habang pinapangalagaan ang sariling relasyon sa Beijing. Sa panig naman ng Israel, maaring ito ay taktika ni Netanyahu upang mapalakas ang suporta ng Amerika gamit ang China bilang karaniwang kaaway. Ngunit may panganib na makita ito ng US bilang simpleng China card lamang upang makakuha ng dagdag na tulong. Hindi rin maikakaila, mga kapatid, na bahagi rin ng usapan ang aspeto ng militar. Kung ihahambing, malayo ang agwat ng kakayahang militar ng China kumpara sa Israel. Ang China ay may tinatayang mahigit 2 milyong active personnel at isa sa pinakamalalaking defense budget sa mundo, mahigit $220 billion kada taon. Mayroon itong lumalawak na arsenal ng ballistic missile, nuclear warhead at mabilis na lumalaking Navy at Air Force. Samantalang ang Israel, bagamat mas maliit, ay kilala sa high-tech at precision warfare. May humigit kumulang 170,000 active personnel at defense budget na nasa $24 billion. Ang lakas ng Israel ay nakasalalay sa teknolohiya at malawak na combat experience. Kilalang kilala sa buong mundo ang kanilang Iron Dome at mas bagong Iron Beam missile defense systems at matagal na silang sanay sa mabilis at eksaktong operasyon laban sa mga grupong tulad ng Hamas at Hezbollah. Samantalang ang China ay nakatutok lamang sa pagpapalawak ng regional at global influence. Ngunit limitado ang aktwal na combat experience. Kaya kung ikukumpara, mas maliit man ang Israel, hindi dapat maliitin ang kanilang military sophistication at kakayahang mag-deploy ng high-tech weaponry sa totoong labanan. Gayunpaman, mahalagang tandaan na ang isyu ng political blockade ay hindi usaping militar, kundi informational at diplomatikong labanan. Wala namang indikasyon na may direktang banta ng giyera sa pagitan ng China at Israel. Ngunit ang paghahambing ng kanilang puwersa ay nagpapakita kung gaano kalaki ang potensyal na impluwensya ng China kung sakaling pumasok ito ng mas agresibo sa mga usaping militar o geopolitical sa rehiyon. Sa larangan ng impormasyon, hindi maikakaila ang lawak ng impluwensya ng China state media at online networks. Gayunpaman, wala pang matibay na ebidensya na ang Beijing mismo ang nag-uorganisa ng propaganda laban sa Israel.
Ang pagbibintang ni Netanyahu ay maaring indikasyon ng pagtatangkang ilihis ang atensyon mula sa lumalaking panloob at panlabas na kritisismo laban sa kanyang pamahalaan, lalo na habang tumataas ang bilang ng sibilyang nadadamay sa Gaza. Maaring nakita ni Netanyahu ang social media bilang bagong larangan ng digmaan, isang battleground ng narrative kung saan mahalaga ang imahe at opinyon ng mundo. Sa ganitong perspektibo, ang pagbanggit niya sa China ay may dalawang layunin. Una, upang bigyang katwiran ang diplomatic isolation na nararamdaman ng Israel, at pangalawa, para ipahiwatig sa Estados Unidos na kailangan nila ng mas matinding suporta laban sa mga kalaban na lumalaban sa online space. Pero para sa China, malinaw na hindi nila hahayaan na madungisan ang kanilang reputasyon sa isang sigalot na wala silang direktang kinalaman. Sa pamamagitan ng mahinahon ngunit matatag na pahayag, ipinapakita ng Beijing na handa silang tumindig laban sa akusasyon ng Israel, sabay iginiit ang pangangailangang solusyonan ng ugat ng kaguluhan, ang Israel-Palestine conflict. Sa ganitong paraan, mas lalo pa nilang napapalakas ang kanilang imahe bilang isang kunwari makatao at balanseng kapangyarihan. Kung hindi maayos ang tensyon, maaaring maapektuhan ang kalakalan, teknolohiya at iba pang larangan ng kooperasyon ng Israel at China. Tandaan na ang China ay isa sa pinakamalalaking ekonomiya sa mundo at maraming Israeli tech firms ang may interes sa Chinese market. Ang naturang paglamig ng relasyon ay magdudulot ng domino effect hindi lamang sa ekonomiya ng dalawang bansa kundi pati sa mas malawak na supply chain ng investment. Samantala, maaaring gamitin ng Beijing ang isyong ito para palakasin ang reputasyon bilang alternatibong kapangyarihan sa rehiyon at para kontrahin ang impluensya ng US at mga kaalyado nito. Habang ang Washington ay patuloy na sumusuporta sa Israel, nakikita ng China ang pagkakataon upang makuha ang simpatya ng mga bansang Arabo at iba pang developing nation na matagal nang nagnanais ng mas balanseng pandaigdigang politika. Sa panig ng Amerika, nagiging mas komplikado ang sitwasyon. Nais nilang suportahan ng Israel, ngunit kailangan ding panatilihin ang maayos na relasyon sa China dahil sa mga usapin ng global trade at climate cooperation. Ang bawat maling hakbang ay maaring magdulot ng karagdagang tensyon, hindi lamang sa Gitnang Silangan kundi pati sa Indo-Pacific region kung saan nakatuon din ang US strategic interest. Para naman sa Israel, ang pagbanggit sa China ay maaring double-edged sword. Maaring makuha nito ang pansin ng Amerika at ng Western allies. Ngunit may panganib na maitulak ang Beijing na higit pang palakasin ang suporta sa Palestine. Kung mangyari yon, mas lalo pang lalala ang diplomatic isolation na kinakatakutan ni Netanyahu at mas titindi ang pressure mula sa international community para sa isang agarang ceasefire at political settlement. Ang banggaan ng pahayag na ito ay higit pa sa simpleng diplomatic spat. Ipinapakita nito kung paanong ang giyera sa Gaza ay nagiging arena ng mas malawak na labanan ng impluensya mula Washington hanggang Beijing. Habang patuloy ang digmaan at dumarami ang sibilyang apektado, lalong nagiging komplikado ang laro ng kapangyarihan. Para sa Israel, ang kanilang pahayag sa China ay maaring taktika upang konsolidahin ang suporta ng Amerika. At para naman sa China, ito ay pagkakataon upang patunayan ang sarili bilang alternatibong kapangyarihan na kayang magdala ng balanse at kapayapaan sa Gitnang Silangan.
Sa huli, mga kapatid, nananatiling bukas ang tanong hanggang saan hahantong ang diplomatikong sagupaan na ito at paano maapektuhan ang mas malawak na geopolitika ng mundo. Ang Israel ay humaharap sa lumalaking international condemnation. Ang China naman ay patuloy na pinapalakas ang imahe bilang kunwari tagapagtaguyod ng kapayapaan. Sa pagitan nila nakamasid ang Estados Unidos at ang buong mundo. Ang susunod na mga buwan ang magsasabi kung ang mga salitang binitawan ngayon ay magiging simula ng mas malalim na pag-aaway o kung may pagkakataon pang maibalik ang balanse sa rehiyon. Ikaw, kapatid, ano ang masasabi mo sa videong ito? Para sa iyong opinion, i-comment mo na yan sa ating comment section sa ibaba. At kung nagustuhan mo naman ang videong ito, paiwan naman ako ng like at pasubscribe na rin sa ating munting channel. Maraming maraming salamat sa panonood hanggang sa susunod na naman nating upload. Peace out!